Isang nakakalungkot na balita ang magkasunod sa linggong ito. Dalawang malalaking pangalan mula sa showbiz ang pumanaw. Una ay ang mahusay na mang-aawit at artista din na si Pilita Corrales at ngayon naman ay si Nora Aunor. Halika at ating alamin ang ibang detalye ng kanyang pagpanaw dito lamang sa Pumanaw na ang National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Aunor nito lamang Miyerkules ng gabi, April 16, 2025. Ang kanyang edad ay 71. Sa Medical City ng Pasig siya ay inabutan ng kanyang pagpanaw. Naghatid ito ng matinding kalungkutan sa mga mahal niya sa buhay, taga-suporta at lahat ng nakasubaybay sa kanyang maningning at makulay na showbiz career magpahanggang ngayon. Si Nora Cabaltera Villamayor sa tunay na buhay, ang tinaguriang superstar ng Philippine entertainment industry. Isinilang siya sa Iriga, Camarines Sur noong May 21, 1953. Nagumpisa ang kanyang showbiz career nang sumali siya at naging grand champion sa Tawag ng Tanghalan noong May 29, 1967. Mula sa pagtitinda ng tubig sa harap ng Bicol Train Station noong bata pa siya, naging sikat na mang-aawit at aktres si Nora. Binago ni Nora ang kalakaran sa showbiz nang pumasok siya dahil mga mistisa at mistiso ang karamihan sa mga sikat na artista noon na iniidolo ng publiko. Si Nora ang kauna-unahang aktres na kayumanggi na tinatangkilik ng mga tao at dinudumog sa lahat ng mga lugar na kanyang pinupuntahan. At marami talaga itong mga panatikong tagahanga at may iba't ibang mga grupo. Madami na ang natanggap na parangal ni Nora, kabilang ang Lifetime Achievement Awards na tinanggap niya dahil sa pagkakaroon nito ng Golden Voice at husay sa pagganap sa lahat ng mga karakter na binibigyang buhay niya sa telebisyon at pelikula. Hindi lamang sa Pilipinas kinikilala ang galing ni Nora dahil nagwagi siya ng acting awards mula sa iba't ibang mga international film festival. Si Nora ang hinirang na Best Actress sa 19th Cairo International Film Festival noong 1995 dahil sa kanyang pagganap sa The Flor Contemplacion Story. Ang Himala ang pelikulang pinagbidahan niya noong 1982, ang pinarangalan ng CNN APSA Viewers' Choice Award bilang Best Asia Pacific Film of All Time noong 2008.
Sa isang panayam kay Nora, ikinuwento nito na naranasan niyang isakay sa crane dahil hindi na makontrol ang pagkakagulo ng kanyang mga tagahanga na gusto siyang lapitan, halikan at yakapin. Noong February 20, 2023, marami ang nabahala para sa kalusugan ni Nora dahil sa kanyang revelasyon tungkol sa 3 minutong pagkamatay di umano niya. Namatay na ako ng 3 minutes nitong nakaraan lang, pagtatapat ni Nora sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda. Humingi pa siya ng paumanhin sa publiko dahil hindi niya agad ipinaalam ang nangyari sa kanya. Hindi alam talaga ng mga tao. Sorry po, napag-usapan at hindi naman siguro masama na sabihin ko ang totoo sa talagang nangyari sa akin, pahayag niya. Inilahad ni Nora na pabalik-balik siya noon sa ospital at may insidenteng nagpadala na siya sa ospital dahil bumababa ang kanyang blood pressure. Napakalaki at hindi matatawaran ang mga kontribusyon ni Nora sa Philippine entertainment industry. Kaya tunay na malaking kawalan ang isang Nora Aunor at kailanman hindi na magkakaroon pa ng isang Nora Aunor dahil nag-iisa lamang ito. Kung gusto niyang malaman ang mahabang kwento tungkol sa buhay ni Nora, bisitahin lamang ang ating ibang video patungkol sa kanya. Mayroon itong 3 episode. Sa ngayon, wala pang naiulat kung ano ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Paalam, Miss Nora Aunor.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.